Andito pala yung mga
Yung mga ano candle ninyo, nasaan?
Walang
Sino yung dala candle?
Walang newscaster.
Lang tayo, may pagkain lang dito. Ay, ang ganda. I-video ko.
Ayan na. Ayan, ganda na.
Ako si Mary
Kailangan natin itayo yan.
Oo, nakatayo yan. Alam mo, hindi ako makapag-live. Hina dito.
Ay, walang internet.
Dahan-dahan lang natin.
Oo, natatakpan yung mukha.
Day, day, pa-picture mo, day.
Ganito lang, nagre-recording.
Pwede ba akong
Ngayon lang nangyari yun, hindi ako makapag-live.
Okay.
Dati-dati, kada event na Noranian, load. Eh, ngayon, hindi ako.
Ako rin ha, ako rin doon. Pagkatapos nila.
Okay.
Love you, Ate Guy.
Gusto mo dyan, nakaupo ka.